Pananaw ni Mayor Magalong, pero mas maganda po sana.
Itinanggi ng Malacañang na may itinatagong impormasyon ng gobyerno kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos sabihin ni Senator Imee Marcos na tila may inililihim ang mga testigo ng administrasyon sa pamamagitan ng paulit-ulit na paggamit ng executive privilege.
I don't think it's a question to
Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ang executive privilege ay constitutional doctrine na nagpapahintulot sa Pangulo at iba pang matataas na opisyal na hindi isapubliko ang ilang sensitibong impormasyon, lalo na kung may kaugnayan ito sa pambansang seguridad, diplomatic relation at military affairs.
Kasi ito pong executive privilege is rooted from the separation of powers. So may mga pagkakataon po talaga, including po yung mga concerning issues concerning national security, diplomatic relations, military affairs, and internal deliberations within the executive branch, hindi po ito dapat na isinapubliko. So magkakaroon po ito ng undue encroachment by one branch of the government over another. So wala po tayong itinatago. May mga pagkakataon lamang po na yung ibang mga napag-usapan ay hindi dapat isinapubliko. Para malaman natin ang kung may katotohanan ang mga.
Samantala, hindi na ipinagtataka ng palasyo ang lumabas sa preliminary findings ng ginawang pagdinig ng komite ng senadora. Ayon kay Castro, ganun daw talaga ang magiging opinyon ng senadora kung ang kanyang mga nakakausap ay puro Duterte supporters lamang.
Pero kung titignan po natin ang ibang mga experts, katulad po nila Justice Carpio, Attorney Butuyan, at yung ibang mga nagsasabi patungkol sa batas natin na RA 9851, maiiba po ang kanyang tingin sa nasabing issue. And sana po tignan niya rin po kung ano bang sinasabi natin. Wala tayong legal obligation, pero meron po tayong batas na sinasabi sa RA 9851. Ito may sinasabing prerogative na makipagtulungan sa Interpol, but still, meron tayong commitment sa Interpol. But again, ang sumusunod lang, ang gobyerno ay sumusunod lamang sa RA 9851.
Maalalang sa naging Senate hearing noong March 20 ng Committee on Foreign Relations, ilang beses na ginamit nina Interior Secretary Jonvic Remulla at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang executive privilege nang tanungin sila tungkol sa umano'y pagpupulong ni Pangulong Marcos at ng miyembro ng kanyang gabinete bago ang pag-aresto kay Duterte. Kasabay nito, iginiit din ni Castro na hindi pamemersonal ang pag-aresto sa dating Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.